Woo!
Yes, yes, yes!
Simulan na yan!
Excited na ako!
Laban na, laban na!
Ano kaya mangyayari dito, no?
Laban, laban,
Oo nga, doon ako sa isa.
Ako naman dito.
laban.
Woo! Mga pangit! Mag-ingay!
Ang gwapo mo
Ano daw, ano daw?
Piolo Pascual?
naman, ikaw yun, kalbo!
Joke lang. <laughs> Okay, sa kaliwa, mag-ingay!
Simulan na!
Woo!
Yeah, yeah, yeah!
Woo! Sa kanan, mag-ingay!
Simulan na yan, simulan na!
Woo!
Doon ako, doon ako!
Excited na ako.
Taho!
Sino kaya mananalo dito? Handa na ba kayo?
Oo, kanina pa!
Oo, oo!
Simulan na yan!
Na! Ken at Tek, handa na ba kayo?
Oo.
Oo. Kung ganon, ilabas na ang mga gagamba.
Pakita mo kung sino ka. Black Widow. Opo, Master. Wow, mukhang malakas yun.
Paano niya nakuha yan? Grabe, nakakatakot yung gagamba niya.
Mukhang magandang laban to.
Ha? Black Widow Spider? Paano niya nakuha yan? Delikadong kamandag niyan. Isang kagat lang at siguradong di na makakagalaw ang kalaban nito. Kakayanin kaya ng gagamba ko yan? Ano, Ken? Natulala ka dyan. Natatakot ka ba?
<laughs> Ako? Matatakot dyan? Eto, tingnan mo.
Wow, malakas yan!
Gagambang salmon ba yun?
Ah, solid yan!
Magandang laban to!
Gagambang salmon? Paano niya nakuha yan? Isang gagambang palaging nilalaban sa derby dahil sa angking lakas at tibay ng katawan. Mukhang mahihirapan ako dito.
Ano, Tek? Natulala ka dyan. Simulan pa ba natin?
Oo.
Simulan na ang laban! Woo!
Yeah! Simulan na!
Yeah! Woo!
Simulan na yan! Simulan na!
Doon ako, doon ako.
Excited na ako.
Tao!
Sino kaya mananalo dito?
Simula pa lang nang nakita ko si Samon sa gubat, alam ko nang malakas talaga siya. Natalo niya ang gagambang tigre nang walang kahirap-hirap. Kaya wag mo akong bibiguin. Samon! Opo, Master. Makakaasa ka. <laughs> Ha? Seryoso? Ikaw ilalaban sa akin? Ano naman? Mukhang hindi ko na kailangang ilabas ang buong lakas ko sa'yo. At bakit? Dahil isa ka lang mahinang nilalang. Mahina pala ah. Ipapakita ko sa'yo sino ang mahinang nilalang. Ha? Nagbagong anyo siya. Mukhang magiging magandang laban to. Humanda ka! Hindi ko hahayaang maunahan mo ko. Ha? Tapos ka na. Ha? Wala siya. Ayan na po mga kaibigan! Unang nakatama ang gagamba ni Ken! Ang bilis niya. Hindi ko inaasahan yun ah. <laughs> Sinong sinasabi mong mahinang nilalang? Ha? Magaling. Yan ang gusto ko. Sige. Sugod!
Napakagandang labanan na nangyayari ngayon mga kaibigan. Woo!
Oo!
Angas!
Yes!
Ayan nga't nagpapalitan sila ng lakas at bilis. Sino kaya ang lalamang sa kanilang dalawa? Summon! Smash! Black Widow! Poison Spear! Black Widow! Screw Attack! Summon! Iron Barrier! Grabe! Napakalakas ng gagamba ni Ken! Napatalsik ang gagamba ni Tek! Ano? Kaya pa ba? <laughs> Ah? Huwag ka masyadong masaya. Bakit? Tingnan mo ang gagamba mo. Pasensyahan na lang. Pero kailangan na kitang tapusin. Yeah! Ano? <laughs> Natigilan ka ata. Anong ginawa mo sa akin? Wala naman. Tinurukan lang naman kita ng konting lason. Ha? Paano? Bago mo ako mapatalsik, ay naturukan na kita. Walang iya. Unting minuto na lang at kakainin na ng lason ang buong katawan mo. <laughs> Hindi! Summon! Pero bago pa mangyari yon, ay tatapusin na kita. Black Widow, ngayon na! Shadow Thread! Summon! Lumaban ka!
Ano? Ha? Paano?
Nakakagulat mga kaibigan! Mukhang hindi tinabla ng gagamba ni Ken!
Ano? Paano nangyari yun?
Ha? Kakaiba!
Grabing gagamba yan!
Ha? Samon! Ako na bahala, Master. Tatapusin ko ng laban na to. Sige, Samon! Sugod! Wah!
Bahala na. Suko na ako. Ha?
Ha? Ha? Ha? Ano daw? Suko na siya?
Pwede pala yun?
Ha? Talo na ako. Sumusuko na si Tek! Kaya ang panalo ay si Ken at ang kanyang gagambang Samon! Woo! Ang galing mo!
Lakas talaga ng Samon!
Grabe, idol!
Sana magkaroon din ako ng ganyang gagamba.
Magaling. Samon. Nice game. Nice game. Woo!
Woo!
Let's go, let's go!
Tapusin!
Tapusin!
Tapusin mo na!
Ah! Hindi to totoo!
Wow, grabe, ang galing!
Ang
Totoo ba to?
Crush ko na ata siya.
angas niya!
Oh, may lalaban pa ba?
Woo! Grabe! Ang tindi ng labanan nila Tek at Ken, no? At mukhang may bago sila makakalaban. Sa tingin niyo mga boss, anong klaseng gagamba kaya ang meron siya? Hulaan nyo at i-comment nyo na rin sa baba kung ano ang pinaka nagustuhan nyong part ng kwento. At huwag nyo na rin kalimutan mag-like at subscribe. At palaging tandaan, huwag maging pikunin at magpakita ng sportsmanship sa kalaro. So ayun lang mga boss. Kita-kita kits tayo sa next video. Huwag kayong mawawala ah. Paalam!